Top five Ghosts Caught on Tape. Fur Angel. A dog is a man's best companion. Kaya para sa mga fur parents, grabe din talaga ang lungkot kapag nawala na ang isa sa mga fur babies nila. Ang kanilang chihuahua na si Hayes ay namatay isang buwan bago nangyari ang videong mapapanood nyo. Naniniwala ang mag-asawa na nagparamdam si Hayes sa kanila para sabihin na okay lang siya. Habang nagtatrabaho ang lalaki, maririnig ang isang tinig na parang nanggaling sa maliit na aso. Napatingin pa nga ang chihuahuang nasa sofa sa amo niya. Dahil sa tinig ng aso, napatayo ang lalaki at hinanap ang pinagmulan ng boses, ngunit wala siyang nakita. Halos mataranta pa siya at hindi makapaniwala dahil familiar sa kanya ang tawag na yun. Naniniwala sila na ang narinig sa video ay si Hayes at sinasabing huwag na silang mag-alala dahil nasa mabuting lugar na siya. Hiking cut short. In the woods, when it goes quiet, there's something wrong. Ito ang kasabihan lalo na sa mga hiking enthusiast. Habang nagha-hike ang uploader ng video, bigla na lang sumulpot ang isang kuneho sa harapan niya. Kahit na nilapitan niya ang kuneho, ito ay hindi tumakbo papalayo sa kanya. Parang may mensaheng gustong iparating sa kanya. Tahimik ang paligid at iba na ang nararamdaman niya.
Shit. Fucking hell. It was right there. Yeah. Mm-mm. Mm-mm.
Habang siya ay unti-unting lumalayo sa kuneho dahil sa kabang nararamdaman niya, bigla na lang niyang narinig ang isang boses ng babae na nanghihingi ng tulong. Dahil dito, napatakbo siya. Patuloy ang boses sa paghingi ng tulong sa kanya pero hindi niya ito pinansin at tuluyan na siyang umuwi pagkatapos noon. Ang sabi ng isa sa comment section, ito daw ay skinwalker na ginagaya ang boses ng taong distressed para i-lure ang nakakadinig nito. Kung ikaw to, hahanapin mo ba ang pinanggagalingan ng boses o tatakbo ka din? Trapped. Ang tatlong magkakaibigang lalaki sa bansang Espanya ay nakulong sa elevator ng isang lumang gusali. Nang hindi nila alam ang gagawin, ni-record nila ang mga pangyayari.
Yo, so this elevator is acting mad weird. Uh, we started a few floors up and
Bayolenteng umuga ang elevator at biglang namatay ang ilaw nito. Patay sindi din ang ilaw kaya ito ay mas lalong nagbigay ng creepy vibes sa grupo.
all right, so the power is out. Uh, the backup, yeah, there you go. The backup generator has been coming on and off. We've been having the time of our lives. Uh, and yeah, we're like cooking alive. <laughs>
Matapos nun ay biglang umandar ang elevator pataas hanggang sixteenth floor. Bukas sarado ang pinto ng elevator ngunit sobrang dilim sa labas kaya hindi sila bumaba dito. Parang typical na nangyayari sa movie nang bigla na lang may lulundag papunta sa kanila.
Oh, no, no, look, it worked. It worked. It worked. It worked.
No.
What is...
It's gonna do it again.
All right, so it's been doing this for a minute and there's nothing out there. <laughs>
Are we too heavy?
You're too heavy.
Oh, yeah, Sergio. I sensor. Man, you've been hit. You need to hit that gym.
Captain died. fifteen eighty-eight kilogram.
<laughs>
What's going on?
You wanna figure it out?
Yeah. Yeah.
All right. No, no, that did something. That did something.
No.
Dude, La Llorona?
No.
I don't know.
La Llorona.
What is going on?
They not.
Are we too heavy? Is there someone there?
What the?
Dahil sa boredom, sinubukan nilang i-entertain ang sarili nila at habang sila ay nagbibiruan, may nahagip ang camera nila na hindi inaasahan.
There you go.
I got you.
Oh. Oh, he's cooking something.
What are you doing?
Yep. Yep.
I gotta pee.
Oh, you gotta pee.
It's making my bladder.
He's making his bladder.
I gotta pee.
Oh, you gotta pee.
I feel like a rapper.
He
Sergio, go. I gotta pee.
Oh, yeah.
I'm holding my bladder.
Yeah.
I gotta pee. I don't know what else is going on. I gotta pee. It's making me mad. Going like shout anger forever.
Making mad. Oh.
I gotta pee, I'm gonna.
Uh, anger like Bowser.
<laughs>
Guys, this is this is probably the worst thing anyone's ever done.
Makikita sa likod ng lalaki ang isang itim na figura at ito ay unti-unting umaangat. Habang sila ay nagkakatuwaan, meron na din palang kababalaghan ang nangyayari sa paligid nila. Ano sa tingin niyo mga ka-goosebumps? Sila ay ligtas na nai-rescue matapos nilang makulong sa elevator ng labing tatlong oras. Please visit my website at w w w dot verbcipher dot com for premium streetwear. Mag-follow na din kayo sa aming social media pages. Enjoy fifty pesos off. Gamitin lang ang coupon code na goosebumps fifty. At habang andito pa kayo, tignan nyo na din ang ilalabas naming jacket. Available for pre-order soon. The Graveyard. Ang farmhouse na ito na pagmamay-ari ng uploader ng video ay merong maliit na graveyard sa harapan ng bahay nila. Nakalibing ang lolo't lola niya. Ikinuwento din niya kung bakit may maliliit na krus sa paligid ng dalawang malaking krus. Ito ay dahil mahilig ang grandparents niya sa mga pusa at dito din sila nakalibing.
So a lot of you guys have also been asking questions about the graveyard. Yes, we do indeed have a graveyard on this property, which I know may be weird for some people, but so this was my grandparents' uh, ranch before um, my mom inherited it. So I live here with my mom and my two brothers, um, as I've mentioned before. And um, before they passed away, they buried all of their cats right here where you see the little crosses, and it was their wish to be buried right here, just where they were.
Nagkaroon ng strange activities ang bahay nila ng isang araw. Nagsimulang tumahol ang aso nila sa harapan ng cabinet sa kwarto.
So I'm recording this just in the off chance that no one believes me. Maybe I can catch it.
And by the way, I have a freaking cemetery in my front yard, which probably doesn't help my cause. But I was just inside. I'm by myself with my dog. She's up in that room upstairs. You can literally hear her barking from here. Yeah, she's just been staring at that, and then she started barking, and she growled. And when she growled, I kind of like booked it. I don't really know.
Nagsimulang pumunta ang mga baka sa graveyard ng mga lolo't lola niya sa hindi alam na dahilan. Pumapaikot ang mga ito sa graveyard as if they are summoning something.
See, this is what I'm talking about. They literally just come and hang out here all the time now. It's a newer development. Like, why? They just kind of come and really freeze around this area. And they just kind of will freeze and won't move. So, yeah.
Pero ang mas hindi kapanipaniwalang pangyayari ay naganap nung minsang umorder siya ng pagkain. Uneasy na ang pakiramdam ng rider habang dinideliver niya ang pagkain at meron pang isang pangyayari na siguradong gugulat sa uploader.
Thank you.
Bye. Thank you so much. Sorry about that.
Yeah, this uh, location is outside, no here.
Oh, that's so interesting.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, I'm so sorry.
It's okay, no problem.
Thank you so much.
Okay, thank you. Have a good night.
Oh my God. You see the cows over there?
Yeah, I <laughs> I scared there is a cow.
They're actually not mine. I don't know. Some of them showing up here.
It's no here.
No.
Oh,
They come hang out around here every night.
I see. <laughs>
Yeah.
Tignan mabuti ang puting fence sa gawing likuran ng trailer. May maliit na shadow figure ang nakatayo na tila pinagmamasdan ang kilos nila. Nang ito ay bahagyang lapitan ng baka, ang shadow figure ay unti-unting nagtago sa likod ng fence. Bukod doon, bigla na lang na-activate ang security system sa pagpasok ng babae sa bahay. Kaya kitang-kita sa mukha niya ang pagtataka. Matapos noon, bigla na lang may humatak ng t-shirt niya kaya napasigaw na lang siya at napatakbo siya palabas. Sa gulat niya, nabitawan pa niya ang in-order niya. Ito ba ay kagagawan ng espiritu ng mga namayapang lolo at lola niya or is it something more sinister? Ikaw na ang humusga. Cabin in the Woods. Ayon sa uploader ng video, inaayos ng kapatid niya ang isang lumang cabin sa Oregon. Matagal nang abandonado ang cabin at walang taong nakatira doon. Habang ang kapatid niya ay nakaupo sa loob ng kotse, nakarinig siya ng isang ring ng lumang telepono kaya napunta ang atensyon ng kapatid niya sa bahay. Nang kanyang videohan ang bahay, ito ang kanyang nakuha.
There's something moving in the door. The thing is, that door in there is really stiff. Like all of them are. So there's nothing hanging there. Fucking what the fuck is that? <laughs> It's creepy. It's gotta be something. I just, I don't know what. What the fuck? Just fucking what the fuck? What the fuck? What the fuck? Holy fuck.
Sa simula, wala namang kakaibang nakuha, ngunit tignang mabuti ang pinto sa taas. Parang may tao na nakasuot ng napakaitim na cloak ang nakatayo dito. Hanggang ito ay dahan-dahang pumasok sa bahay. Parang aware ang entity na to sa presence niya. Matapos nun ay pinasok niya ang bahay. Kapansin-pansin ang kalat dito at halatang walang nakatira dito.
The door. Right there. You see, it's black. There's nothing in the door. There's, there, <sighs> there's nothing in the door right now, anyway. So here's the end. Okay, everything scares me. Um, it's getting dark and I don't like being even right here. Um, <sighs> yeah, you, this is the inside. I mean, just look at like, there's like
Unfortunately, hindi niya napanik ang bahay dahil na din sa takot. What do you think is that dark figure lurking just outside the door? Is it a ghost or just a hoaxer wearing a long dark cloak? Ikaw na ang magpasya.
Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumps top stories at gmail dot com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top five. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.